Ay mga kalingap, magandang umaga. Nandito po tayo ngayon na nagpe-prepare na kami para magpunta doon sa dapat lingapin natin yung araw na ito. Kahit makulimlim yung panahon, nag-ano pa rin kami ni Mrs. para may malingap na tayo na tao. Kaya antabayanan niyo kami, mga kalingap.
Kung tayo'y nagmamasid sa ating kapiran, may mga matatandang naglilimos sa lansangan, hirap sa paglalakad.
Taga Kalingap din kami tay, tao, scouter kami ni ano, Kuya Bal.
Kuya Bal.
Ma, dungog mo.
Makasabot siya Tagalog.
Paminaw. Saya may mama.
Ah, sige pa.
Medyo diferensya.
Ah, sige, si nanay na lang.
Ano itong kapatid mo na
Wala istorya kayo.
Permanente siya diri matulog.
Oo, usahay kanang kusog kayong Ulan, sir.
Ulan.
Muadto sir sa mua.
Oh, maglipat na siya para doon matulog.
So, i-video na akong balay ha. May buntag, naiiro itaw.
Tulo man kayo nang iyang kuan.
Ang iyahang atop, bubong pala nito ay trapal.
Yung ano
Ang sinta. Yan, tapos yung dahon ng
mga kalingap, natulong kami sa mga kagaya nyo ganito ba?
Oh,
Ganitong kalagayan. Nagbibigay kami ng minsan pabigas. O kaya kung ano may abot namin, yun lang muna. Pero ang ano talaga namin, sadya namin kalingap para malingap kayo mga ano, malingap kayo na ganyan ang katayuan.
Si tatay, walang asawa.
Tatay, binata.
So,
Binata pa.
Tapos, may senior citizen si tatay.
Tapos,
Oh, senior na man.
Ah. Agan may ano benefits na siya natanggap monthly.
Magkano lang yun?
Oo. Kaya hindi makaya mapabahay ni tatay dahil sa 500 a month lang, no?
Yung mga kalingap, si tatay, ito sa totoo lang, may senior siya na inaasahan, pero hindi magkasya.
Kulang.
Hindi magkasya dahil ano, 500 lang a month. So every quarter binibigay, so 1.5. Hindi talaga enough na ano, kulang pa sa pang araw-araw ni tatay, panggastos. Yung 500 a month, 1.5 per quarter.
So, So,
Kaya ito mga kalingap, napunta namin dito, through na rin sa tulong ng mga kapatid niya. Ano rin, si tatay dito, dito siya, pero minsan pag naulan,
Malakas ang ulan.
Lumilipat siya doon sa kapatid niya.
Pero yung kapatid niya nakitira.
Oo.
Oh,
Pero yung kapatid niya, nakatira lang, nakitira lang din.
Hindi sa kanilang bahay. Bali siya ang bantay.
Ang mga lugar. Kaninong area ito, tay? Ano, ma'am? Anang?
Ini?
Anay.
Kakuan ni magdadaro.
Ah,
Magdadaro.
Oo.
Kung sakali tayo may maawa, nay, may maawa sa kapatid nyo, tapos kung ano man plano nila, kung may ano sila, yung mga may mga mabubuting puso, pagbigyan sa tatay, tayuan ng kunting kubo na mas ano tingnan kunti.
Hmm.
Payag kayang may-ari nito na ano, bigyan siya, tayuan siya ng kubo.
Oo. Oo. Oo.
Ah, bali si tatay ang bantay siguro diri.
Si tatay bantay dito.
Dili.
Ah, dili lang.
Papuyo lang sila diri
Ang ipapuyo
Ah,
Puyo lang ni.
lang.
pinatira lang
Oo.
Pinatira. Ang bait naman ng
talaga, pero hindi siya tenants, hindi wala siyang ano.
Oh, wala. Wala nilabot dire.
bait ng may-ari. <laughs> Oh, pinatira si tatay.
Buti pinatira si tatay ano.
So okay lang tay, ano na ko ang bahay niya.
Siguro para may tao rin bantay-bantay no.
Akong tuyokon.
Oh, tuyo, tuyo ka ma.
Ah, yan po ang loob ng bahay ni tatay.
Kawawa din talaga.
Kawawa talaga si tatay.
Diro.
Yan, may kaldero. Dito siya nagluluto.
Kasi ang ano namin mga kalingap, may ano talaga, yung may mga ano talaga yung ano namin, inaano.
Ayan. Yun, sako-sako ang tabing.
Karapat dapat tulungan ba?
Yan, trapal.
Marami na kami, Nay. Marami kaming sa kalingap.
Na ano ng niyog.
Mula whole Philippines ang ano namin, pero kami dito sa Davao del Sur.
Tapos sako lang. Huwag to, toy, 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 ha.
Kami ang naatasan na maghanap ng mga kagaya ninyo, kagaya sa inyo.
Huwag mo akong kagatin, toy.
Someday pupunta din kami sa inyo pag may ganito.
Ayan. Oh.
Lalo na pag nandito na si Kuya Bal, yung partner namin sa Kalingap.
Trapal lang talaga. Trapal din ang bubong. Tapos ang dingding niya ay trapal.
Kung ano man kunin niyo, talagang hanapin niyo yun, dapat tulungan niyo.
Ayan po.
Tulungan natin. Yun ang sabi ni Kuya Bal.
Ayan po.
Kaya kami, trabaho namin,
May ano sa may aso si tatay.
actually wala pa kami revenue. YouTube yung magbabayad sa amin.
Dito siya ang
Pero yung charity namin, sa amin lang yan, sarili.
yan ang bahay ni tatay.
Buti lang may mag-sponsor minsan, magbigay ng bigas, 5 kilo. Yun din ibibigay namin.
Yan po katayuan ni tatay. Matandang binata. Tapos, pag malakas ang ulan, oo.
Kunin ko na yung bigas pa.
Ayan. Buti maraming aso si tatay kasama niya. Ayan po.
Nay, ano po yung pangalan ni tatay, Nay?
Sinon.
Hinon
Ay, Sinon
Sinon.
Sinon Rosario.
Rosario.
Rosario. Pero ano yung mga Rosario dyan?
Mga kaliwat na muna, sir.
Ladudong.
Ah.
Ladudong.
Mga pamangkin o pinsan.
Igagaw ang, oh. Ang igagaw ang yang papa, ug among papa mag-agaw, igagaw.
Tay, ito yung 5 sakong bigas galing kay 5 kilo.
5 sako, 5 kilo. <laughs>
5 kilong bigas, ha?
Salamat tao na kay bugas.
Oh.
Bibigay namin sa iyo. Hindi pala 5 sako, 5 kilo lang.
Oh. <laughs> Kilo. May manamileso kasi yung mister ko.
Pinagbibigay ito ni Ate
Kaya
Oh.
Inday PB.
oo, galing kay Ate Inday PB, sponsor namin sa bigas.
Yung isa sa sponsor natin. Oh, ibigay namin sa iyo para may ano ka rin,
Para sa
Dawata.
Oo, tanggapin mo,
magkain ka rin.
Salamat.
tay.
Ya, salamat.
Ano masabi mo, Tay?
Panalamat. Salamat, sir.
Oh, maraming salamat Ate Inday PB sa pabigas. Ayan na kay tatay.
Ate Inday PB, maraming salamat daw sabi ni Tatay Hinon.
Mm.
Kaluoy pod oy.
Mm.
Ay, grasyang niabot ni mo ron.
Maka Kaluoy pod.
Naabot mo dire.
Kung sa ano, Tay, baka makabalik kami dito, may ano pa kayo rin, Nay, ha?
Oo.
Basta may ano.
Oh. Oh.
Yung kay nanay, tingnan natin yung bahay isa ni
Diyan lang yung bahay niyo.
Yang bahay to.
nanay.
Kuya.
Din si Tatay kasi ganito lang yung ano niya.
Oo.
Tinitira niya mga kalingap. So doon sa may mga mabubuting puso na handang tumulong para kay Tatay, i-PM nyo lang kami o kaya si Kuya Bal para ihatid natin kay Tatay yung dapat nararapat sa kanyang tulong.
Marami.
Ito mga kalingap, proceed muna doon kami sa kabila kasi meron pa din doon na dapat na nating tulungan. Ito, ito.
Ay, toy, migo tatoy, nahatag man migo antoy.
Pag nagbaha, luoy mo, wala mo latayan.
Kalabang, sir.
Ah, kung baha
Apaw man ni diri tubig.
Oo nga, dapat may ano yan, may
Tulay.
may ano, tulay.
tulay.
Oo, nabalik man kung tulay dyan, gilatayan og dako kayo.
Ito mga kalingap, ito yung daanan papunta kina nanay.
Ito yung daanan papunta kina nanay.
Tugas pa naman ito.
Mm. So, akyat tayo ng bundok.
Balibantay na rin kayo dito sa manggahan na to.
Wala sila magbantay sa hilabot ani, sir. Hindi lang sila nagpuyo.
Yung malaking bahay, kanino yan?
Wasog balay nang gabantay diha oh. Ato pugon to sa lubi, sir.
Mm.
Nang lutuan ng lubi, ilahan ng pugon.
Kayo na wala talaga.
Wala.
Nakitira lang kayo dyan.
Oo.
Ang may-ari nito, same lang gihapon.
Nagdadaro pa rin. May-ari din.
Dadaro. Kani, kuan ni, bayag nila.
Yung magdadaro naman sana, patay naman yun.
Oo. Bayag man ni nila.
Sa'yo, Nay?
Kani o. Mga kusina. Pamaayo lagi sir kay dili magtrabaho akong bana.
Ah, si nanay, senior citizen din.
Ito si nanay mga kalingap.
Mm.
Ito pangalawa namin pinuntahan eh senior citizen na rin pero wala nang asawa.
May asawa.
May asawa ka pa, Nay?
Oo.
Ah,
Saan yung asawa mo ngayon, Nay?
Nagtrabaho sila Ma'am Alda.
Oh, mga ilang taon na yung asawa mo?
68.
kawawa naman.
Ikaw, 60.
Si 6.
66.
66 si nanay, tapos 68 yung asawa niya.
Oo.
Yun nga lang, kahit matanda na, pilit pa rin maghanap ng trabaho para mabuhay.
Nagtatrabaho pa rin. May ano sila, may dalawang
Duha ka apo.
May dalawang apo na nag-aaral, o sila nanay.
apo sila ang binubuha, sila
O, saan na yung nanay at tatay ng apo mo, Nay?
Wala din eh.
Wala dito.
O, to Astoril, biyaan naman na sila.
Ah, gibiyaan,
Ah, iniwan sa
O
iniwan.
inyong lolo.
gagmay pa na sila, tag tuig pa lang.
So, kawawa naman.
Isang taon pa lang, nandiyan na sa'yo.
Oo.
Hanggang ngayon, kayo ang bumubuhay ng
Iniwan.
Oo.
asawa mo.
Ay, hindi nagpapadala ang
Ayun.
Wala.
ay,
Kawawa naman si nanay.
Sila tanan wala.
kawawa naman.
Bulag sila sir ba?
Ah.
Bulag, biyaan mga akong anak. Akong anak pud wala diri.
Ah, naningkamot po to.
Ito pala mga kalingap, yung nanay niya, ng dalawang bata, ng apo ni nanay, hiwalay doon sa asawa. Kaya naghahanap buhay rin doon sa Torel. Hindi na rin bumabalik dito, Nay.
Wala na jud.
Wala rin
Kaluoy po sa mga bata.
Sukad pagbiya niya, wala jud.
paramdam kung ano pa.
Oo.
Ilang taon na?
Mga ilang taon na, Nay?
Ang akong mga apo,
Mga anak mo.
Ay,
Yung anak mo na nawala dito.
dugay na.
Matagal na.
Oo.
kawawa naman yung mga bata.
Kawawa naman yung mga bata. Lumaki na walang nanay at tatay.
Lolo at lola
Oo, gagmay pa
Tapos
lang.
sa amo, sir.
lolo at lola lang.
Kawawa naman.
Eh, biro nyo, yung mga kalingap, isang taon pa lang nung iniwan yung mga bata dito.
Iniwan na.
Tapos hanggang ngayon si nanay at tatay na yung bumubuhay ng dalawang apo niya ay walang matinong trabaho. Kaya yung matanda nalulubaga ng mga bata napilitang magtrabaho para lang sa ano, para mabuhay yung mga apo niya at saka yung asawa niya si nanay. Ano nga pang pangalan niya, Nay?
Ko ah, Perlita Jimenez.
Oo. Perlita Jimenez.
Mm.
Oo. Yan na mga kalingap, si Nanay Perlita Jimenez, 66 years old.
So, ang bahay ni nanay, yan.
Oh, yan yung ano,
Oh.
Oo. Eh, pwede nating anuhin.
bahay ni nanay, oh.
Ah, hala.
Yung kusina. Pero ang ano diyan,
Ah, kusina ni niya.
kasi kawawa si nanay kasi siya ang bumubuhay doon sa mga apo niya, ma.
Oo, kawawa nga kahit 66 na siya, 68 na ang yung husband niya, nagsisikap, nagtrabaho para sa mga apo kasi walang iniwan yung mga bata niya, di na nagpapadala ng pera kasi hiwalay nga sa husband yung babae, ang anak niya babae, no?
Nagsisikap pa rin. Oo. Anak mo yung babae na Ah,
Laki.
Ah,
lalaki.
Laki akong anak.
lalaki.
Lalaki yung anak mo.
Ah, iniwan ng babae.
Iniwan ng babae.
Oo.
So, wala rin, di pa rin nagpapadala yung ano, Yung papa.
Wala, hindi na rin nagpaparamdam yung anak nila, ma.
Ano kaya nangyari sa nag-asawa ng iba.
May asawa na rin yun. Pero dapat responsibility niya pagpadala sa bata para
Yan, ganito ang ano ni nanay. Nabubuhay ng dalawang apo.
ayun talaga maano namin na yung mga kalingap scouter, vlogger. Pero tinitingnan talaga, charity vlogger kasi kami. Yung mga mahihirap talaga kagaya niyo yung tinitingnan namin.
Yan, trapal din, sako din.
Hindi kami nagbablog na kagaya ng iba na yung mga pampagood vibes na ano, yung mga biro-biro, chismis sa maritisan.
Oo.
Sa amin, purely charity vlogging.
Mm.
Pa.
Kami yung kaya minsan ano, na masabi niyo na nakalimutan kayo, pero actually ngayon nandito kami Kalingap, kami mismo ang makakita sa inyo.
Mm.
May nangyari na dyan, yung si Tatay dyan Martino, kung kilala niyo yung nag-iisang matanda sa lupa ni Elvis sa Matas.
Mm. Oh.
Pinuntahan din namin yun. Parang ano na yun, ermitanyo. Walang asawa, walay din.
Mm. Mm.
Ay, hindi talaga nag-asawa.
So, oh, hindi talaga nakapag-asawa yun si tatay.
Hindi siya hiwalay.
80 anyos na.
Mm.
Oh, wala rin. Yung anak niya nakilala siya pero hindi na nagkikita.
Hindi sila nagsama.
Kasi sa lola lumaki yung anak niya. Kaya yun, nung nakaraang linggo, pinabirthday namin yung January 30.
Oh. Kawawa nga yun. Kaya pag-open natin sa kaldero, ang ano niya, handa niya, tuyo at <laughs> buti na lang ay dala.
Tuyo lang at saka yung kanin. Nabutan namin. Dinala namin ng pang-birthday niya. Yun talaga ang pakay ng mga Kalingap Nay na makita kayo dahil matingnan.
Oh.
Kaya binablog namin talaga kasi marami yung mga tao na ano ng Kalingap, yung napamahal sa Kalingap. Gusto lang tumulong na isa kagaya nyo. Kaya binablog namin yung mga sitwasyon nyo
Para makita nila.
Mm.
para makita na. Kasi bali yun ang resibo na. Katulad nung may mag-sponsor.
Oh.
Hindi man na sinasabi sa amin na ganun gawin nyo, pero dahil nagpadala sila ng tulong para doon sa matutulungan, yun din ang bali resibo namin ay pagkita na talagang binibigay namin yung tulong na pinapadala na sa inyo.
So, pasalamat tayo kay Kuya Bal.
Ngayon, wala man kaming naibigay sa inyo ngayon kasi ano, nandun man kay tatay yung dinaanan natin.
Hindi sila nadala.
Pero sa susunod, babalik kami dito.
Babalik kami.
Oh, salamat kayo, ma'am, sir.
Oh.
<laughs> Oh.
Naabot mo diri sa amoa.
So, naging scouter kami nang dahil kay Kuya Bal.
Oh. Oh.
Siya ang bumuo ng Team Kalingap.
Oo.
Kaya wag natin kalimutan ay na kay si Kuya Bal, yung founder ng Kalingap.
Oh. Oh. Santos Matubang, Team Kalingap.
Mm.
Siya talaga ng ano, para ano niya ito, eh, adhikain niya na makatulong sa kagaya niyo.
Mm.
Yun talagang goal.
Sa kung pwede lang sa buong Pilipinas.
Mm.
Hindi lang dito sa Malalag, kundi sa buong Pilipinas.
Yun ang ano niya. Oh, na mapalaganap ang pagtulong.
Yung ano talaga namin, gusto namin lingapin. Kagaya niyo.
No?
July 31, birthday ng apo.
Baka makapasyal tayo dito para maano rin natin yung apo mo na iniwan ng tatay at nanay, no?
Oo. Si Pan Andre. Oo. Dugay pa noon to. Oo.
Kawawa naman.
Ilan taon na ba yun, ay? Yung anak, apo mo?
1, 18.
18 na.
Oh, graduating sa Pisiris.
Ah,
Mm.
Ang babae, grade
binata na pala.
Grabe, ang tagal na palang iniwan.
9 pa. Oh, dugay na, gagmay pa silang gibiyaan.
Biro mo 1 year.
Kaluoy no.
17 years na iniwan, tapos kayo nang gumastos para makapag-aral.
Oh, tiguang na akong bana, sige
Oo.
Elementary.
pangita.
Mm.
Gikan pas elementary na kong uban-uban sa eskwelahan.
Kawawa na yung Yeah.
Wa gid mo duaw ang inahan.
Mm.
Kawawa naman.
Dagko na lang, wa gyud.
Kaya nanay, may mga ano man ay, may mga ano kami na minsan may mga gusto mag-sponsor na paparalin nila.
Basta desidido.
Lalo na pag masigasig yung bata mag-aral.
Oo. Oo.
Yung kami rin na scouter, ayaw rin namin mag-recommend doon sa gusto. Halimbawa, may gustong mag-sponsor para mapag-aralin yung anak, apo nyo.
Papaaral.
Tapos yung bata, mamonitor ko na parang walang ganang mag-eskwela, kundi lakwatsa lang.
Oo. Oo.
Masayang din kami din, ayaw din namin na mag-recommend doon sa gusto mag-sponsor kasi
Oo.
Mm.
masayang lang yung ano, pera,
Sayang.
Oo.
yung pagpapaaral doon sa bata na wala mang gana mag-eskwela.
Mm.
Pero kung makita namin na talagang masigasig yung bata na mag-aral, makatapos, para kung sakali makatapos, makatulong din sa inyo.
Oo. Oo. Mm.
Oh.
Ay, eskwela ginang ako ah, sir.
Ayun ang ano yun ang endorse namin sa ano, sa
Mm.
Oo.
gusto mag-sponsor.
Mm.
Kugi in taon na silang eskwela, bisag ikalintura, magbalo na silang tablitas.
Simple, na-realize siguro sa bata na
Mm.
Oo.
wala yung
Mm.
Di gid mga absent.
nanay nila, wala na yung tatay nila.
Hmm.
Antod lang yun na silang na graduating ng magulang, ang babae grade 9.
Ah, maayo no kay nag
Pero mo 18, talagang napahinto yun sa pag-aaral noon. No?
Oo.
Napahinto talaga. 18 naman.
Di gid na sila makabsin-absin.
Mm.
Supposed to be, mag-graduate ng high school.
At least nay lola at lolo
Diyan man sa 16.
Oo.
nagpaaral sa mga apo. Ayan.
Kaya mga kalingap, grabe rin yung penitensya ni tatay at saka ni nanay.
Oo.
Kasi biro niyo, 1 year old pa yung panganay na yun, na iniwan sa'yo, yun ang 1 year old.
Mm.
Yung isa maliit pa nung iniwan.
Oo, gamay pa gyud, ibiyaan niya.
Ay, nakaluoy no.
Kaya mga kalingap, hindi rin biro yung sakripisyo ni ano, nanay
Iniwan ng ina.
Maluoy magpunta.
at tatay.
Mm.
Mm. Eh, itong bahay nila, itong kubo nila,
Ito may bahay dito. Kusina pala yung naano ko.
ano, ay talagang na napag ano nila na talaga hindi ito sa kanilang lupa na ano, pero kaya nang naglagay-lagay ng kubo.
Dili. Oo. Oo.
Mm. Kapal na din ang sa ano niya, butas na.
Ay yung ano, ayan, butas-butas na.
Uob na may trapal kay tulo man
Oo.
Yan mga kalingap, yung bubong nila,
pod ni ma'am.
Kapal na rin.
dati-rati mga pawid yan. Pawid gawa sa niyog, pero madali mang mabulok.
Oo.
Kaya ayan, nilagyan na rin ng trapal para makasurvive doon, lalo na ngayon maulan.
Oo.
Oh, nilagyan na rin ng trapal. Kasi hindi na talaga tulo, buhos na talaga.
Buhos na.
Ayan, nabutas na pala dito.
Iikutin mo nga, ma.
Walang aso, baka makagat ako <laughs> siya.
Ay, daghang hakot di, ma'am.
Lagi ang hakot ng daghan.
Yung ano, yung hakot may yan, mga gilid-gilid na yan.
Ah, oo, butas na.
Wa na gyud na isulod ang kaning dapita diri, sir. Kay gabok naman, wa na na. Wa na ma.
Ah, diri.
Kuan eh.
Pwede natin matingnan ay?
Wala man basa ah.
Pwede natin matanaw?
Oo.
Tingnan natin.
Oo. Wa pa ba ko ka.
Ma, dito,
Wa pa ko kahipok dahil, sir, kay dilakaw pa ko ba kay mangayo ko kamunggay kung igagaw.
<laughs> Oh, lamig din kamunggay, malunggay.
Gulayon.
Masarap yan, masustansya.
Sarap yan.
Ako lang gisirad ane.
Ah,
Ayan, mga kalingap.
Ana mi dihang upat magdulog.
Ah, upat mo diri.
Gabok naman to dito.
Kasi yung kwarto nila bulok na dahil
Oo.
Dito na lang magamit.
sa tulo
Oh, dire na lang may naghigda.
Oh, butas na nga doon. Oh.
Ayun, mga kalingap, yung ano.
Ang dami lang hakot.
Dapat rin natin
Hakot.
Hakot di pa ma.
Dapat rin natin tulungan kasi oh, yung makita niyo naman yung bubong talagang dati pawid yan. Ngayon tayo na ngayon ano na.
Wa na among balay, sir. Ka, kuan ya ko, ma'am. Kahigdaon na.
Yan. Yan, mga kalingap. Yan. Yan yung ano.
Apoy among kusina.
Yan. Oo. Eh, kung sino man yung gustong tumulong,
Tubig ini.
Makapag ano, kung na may mabubuting puso na gustong tumulong kay nanay at tatay, ano na lang, i-PM nyo lang doon sa ano namin, Facebook account, tapos kung ano, ano nyo doon kay, ano, kay Kuya Bal, Kuya Bal, para ano, mapadala dito yung magiging tulong natin sa Kalingap, para maparating natin dito sa kanila, mga Kalingap. Ayan.
Oh, ayan, kuan pa. Kasi Ako manam na ko gano.
Ayan. Okay lang yung kusina. Ano. So yun nga, mga kalingap, eto nakilala namin si Nanay. Maraming salamat. Nay, maraming salamat, Nay, sa pagpaunlak, Nay.
Salamat kaayo.
At least nakita namin yung ano, pamumuhay niyo dito.
Salamat taon ugma. Maapil me.
Sige lang, Nay, kung ano, Nay, balik kami dito. Kayo dyan, dali naman lang yung tuntunin.
Tapos, include mo rin si Nanay Isa kay nagwala ta.
Anong pangalan mo, Nay?
Remedyo, sir.
Remedios si Nanay.
Alpanta. Perlita Rosario.
Perlita Jimenez.
Yan si Perlita Jimenez.
Ikaw,
Ito si
Alpanta.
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 Rosario Dalaga.
Biyuda na lang nila.
Biyuda na, Nay.
Panta
Ilang taon na, Nay?
60.
16.
Senior na rin.
Bago pa lang.
Mag-upa lang.
Pero matagal ka na na byuda?
Oh, dugay na, ma'am.
Oo.
Ilang taon na, Nay?
Wala ka na plano mag-asawa uli?
Ah, wala na, ma'am. Ay,
<laughs> Mami, team ka.
Marunong ba kayong kumanta, Nay?
Ha?
Nakanta kayo? Kanta?
Ah, hilig kami ng kanta, sir.
Ay, nindot na siya.
Ganun ba? May ano, may pa-contest kami.
Naay contest. Oo.
Oh.
Ano ni Kuya Bal, minsan nagbibigay siya ng mga 25 kilos na bugas, tapos groceries. Yung pa yung baga. Tapos ano, pera. Yung first prize nun, pag nanalo kayo, 10,000.
Pag manalo, 10,000.
Yung second prize is 8,000, yung third prize is 5,000. So, may mga consolation prize pa yan.
Oo.
Yung sa bigas lang na ibibigay niya, malaking tulong na yun.
Oh, may April ata.
Kaya kung magaling kayo kumanta, kumanta kayo na eh, mga senior.
Oo.
Yun ang gusto-gusto ni Kuya Bal,
Oo.
Mm.
mga senior na ano. Ganyan.
Pwede pasampol. Kapela.
Pwede na, mag-sample.
Ah, maulaw.
Ay, tara man
<laughs>
Huwag mahiya.
nay. Oo.
Maulaw man ko, ma'am. Oy.
Okay, para makita sa Kalingap na kuan natay sampol.
Oo. Pero pag contest na maulaw kayo.
Hilig rami ka nang magkanta-kanta ra gumisir ka nang naay birthday ana,
Oh, sayang.
Mm.
videokehan.
Instead na birthday, doon na sa
Ora.
Kanang kuan ang patuloy na pangarap may usuron.
pag-contest. Ay, wala na yung kila nanay. Hindi na alam nanay na mga mga lumang tugtugin yung mga gusto nila na ano, practice nila.
Ah, wala na. Mga karaan, sa mga kanta ni mabalaan ni mo nay? Oo. Unsa may kasagaran ginakanta nanay?
Kuan, matod nila, ganyan, mga may balik ako, samtang may kinabuhi pa.
<laughs>
Oh, mao na, sir.
Ah, di ba?
Oo.
Pero di ta katuhog kaya na, ma'am oy.
Ah.
Way kuan, videokehan.
Ano mga
Ah, gusto niya sa music.
gusto niyo may video na sabay.
Kuan gyud oh.
Yung gitara mag ano,
Ah.
Ay, dili dili ay sa una man sa una.
Pwede ra.
Ah, videokehan na tanaw letra.
Malimot na sa mga kuan, litra, malimot na.
Yun mamemorya.
Ah.
sige na
Ah, wala may na-memorize na kanta?
Wala.
mag-practice practice kayo baka maging pwede namin kayong
Oh. Oo.
Practice usa ta, ma'am.
maging contestant.
Oh, practice ah.
Oo. Ay, sayang mga April siguro.
<laughs> Magbalik na mo.
Ganyan yung pag-contest natin.
Oo.
Sayang yung mga prices.
Oo.
Malaking tulong yun, 10,000 yung first prize.
Oo. Kahit di ka manalo ng first, second, third, may ano na, may groceries at di pa bigas.
Oh, doon pala sa pabigas, yung groceries. Oh, 1,000 plus din yung ano, 25 kilos. Ganyan, mga 15 kilos.
Oo. So balikan natin sila pag ano na, andyan na si Kuya Bal, kung may schedule na ba sa kanta, sa singing contest.
Oo, practice practice na yan. Siguro pag may magpadala na rin ng pabigas para tulong, dala natin ito sila dalawang nanay kasi ano, wala man tayong dala ngayon.
Mobile. Oo. Ah, mayroon pa man ka Inday PB.
Oh, mayroon pa man.
Yo, hindi ko lang nadala.
Yun kay Ate Inday PB yun, kay Mama rin siyang meron pa. Meron pa sa amin doon na isang 5 kilos.
Mm.
Oh, pero ano yun, ano namin.
So, balik lang tayo.
So mga kalingap, ito nga yung mga bagong na-scout natin ngayon dito sa mga Barangay Bulacan pa rin, Sitio Dalagbong. Oh.
Yung magkakapatid.
Nakita natin na nadaanan na namin doon.
Oo.
Kaya kami nakapunta rito sa lugar nila. Ah, hindi pala ito lugar na nakitira lang dito sa lugar nila.
Hindi kanilang lupa.
Na tinitira ka ng bahay.
O, pinatira lang sila.
O, hindi rin sila tenants, hindi rin sila trabahante.
Oo.
Kundi pinapatira lang na, no?
Mabait yung may-ari kaya nagpatira man.
So, Nay, maraming salamat, Nay, sa pagpa-unlock ulit, ha?
Sige, sir.
Oo.
Salamat kay sir,
Oh, thank you so
Maraming
ma'am.
much.
Salamat
salamat na
Sige.
kayo, ma'am.
nakilala namin kayo. Sige po, salamat po.
Oo.
Yun lang mga kalingap. Maraming salamat. Maraming salamat nga pala kay Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab, Arwel of Malalag, Kuya Brooks, Rizal Morales.
Kalingap Rab. Rachel Morales. Kasamahan natin sa landing pad.
Tapos mga kasama namin sa landing pad dito sa Davao del Sur, sa pangunguna ni Rhea Olarte, Ambassador Rhea Olarte, Kalingap Rex, Kalingap Bella, Kalingap Angeli, Kalingap Baby Girl, Rex Vlog, Rachel TV, may bago ngayon sila Jan Lindon.
Kalingap BB Girl. Rachel TV. Rachel TV. Kalingap Dudo.
Oh, at saka si Kalingap Dodo. At saka yung tapos na.
O, sa Bila Ayop. Ah, tapos na. Ay, sorry.
Tapos yung ano, yung other landing pad namin na ano, sila Pastor Jim Murillo sa Gumaca, assistant niya si Kalingap Lydia, tapos sa Sorsogon, si Ambassador Jose, ang ano niya, assistant niya doon ay si Tatay Papsi.
Sir Jose.
Yan yung dapat nating paki-support tayo, pakisabi.
Kalingap Tatay Papsi.
Madali man lang yung ano namin, itunto nyo yung ano sa cellphone.
Sa YouTube. Oh, kung may cellphone na mga apo.
Ano namin. Kung may mga cellphone, mga apo nyo, mga anak nyo, paki-subscribe, paki-like and share doon sa mga upload videos namin kung paano kami tumutulong sa mga kagaya nyo.
Oh. Like and share. Pwede rin kung may kailangan sila, mag-PM sila.
O, pwede, pag may kailangan kayo, mag-PM kayo sa amin. Ano, kami po si Mick, ako si Mick, siya si Agnes.
Ah, ako si Agnes.
Oh.
Misis ko, oh, kami yung Mick Agnes Vlog.
Make Agnes Vlog. Agnes Vlog.
Oh.
So, yan lang.
Yun talaga ano namin ay paglilingap talaga. Lilingapin namin kayo na ano, pa at least makatulong man lang rin kami.
So, salamat po.
Yun lang po. Maraming salamat mga kalingap.
God bless.
Hanggang sa muli. Bye-bye. God bless.
Kung tayo'y nagmamasid sa tingkapiran, may mga matatandang naglilimos sa lansangan, hirap sa paglalakad sa init ng haring araw, ng puso pag sila'y masilayan. Bahay na tagpi-tagpi at bubong na butas-butas, ang tirahan ng lolo at Lolang kawawa, minsan ay nagugutom at may karamdaman. Bakit nga ba naging ganito kanilang buhay? Pag-ibig at pagkalinga ang ating ialay sa mga matatanda, magulang na naghihirap. Idalangin natin sa Diyos na sila'y makaahon sa tadhana na kanilang nararanasan. Ang pagtulong ni Kuya VALSANTOSMATUBANG ay laging nakalaan.